Ibang klase talaga tong tatay ko. Kita niya naman ang effort niya magtulak ng kanyang motor para lang makapag-park kami. Pinangaharang niya kasi muna yung motor niya para walang magparking dun sa tapat namin. Pag di kasi hinarangan kung sino-sino yung nagpa-park. Sa mga nagtatanong pala kung saan yung shop namin, search nyo lang sa Waze or Google Map, Shairax Perfume Store. Tapos lalabas na yon. Pero kung dadayo kayo dito sa Antipolo, ayan, feeling ko pamilyar na sa inyo yung lugar na to. Malapit lang siya sa Antipolo Cathedral. Pagbaba ko pala, binitbit ko tong kailangan namin dito sa shop. Nakalimutan ko kasing palitan yung delivery address. Sa bahay pa rin siya napadala, kaya ayan, need pang bitbitin papunta dito sa shop. At sila po pala ang bantay dito, ang aking nanay at tatay. Sabi pala ng nanay ko dito, may pinadala daw sa akin ng Flash Express. Natuwa naman ako at syempre may pinadala daw. Malay ko ba kung anong laman neto. Kita nyo naman, pumapalakpak pa yung nanay ko kanina. Kaya ayan, samahan nyo kung buksan itong pinadala nila sa akin at charan! Biglang sabi ko sa nanay ko, alam ma, pouch pala to. <laughs> Akala ko kasi t-shirt, ganun. <laughs> Pouch pala pinadala nila. Pero thank you Flash Express sa pinadala niyong pouch. <laughs> Nagulat lang kami ng nanay ko dyan kasi guys, alam nyo, yung mga pouch, binibigyan lang po kami ni Kuya Rider at mas madami pa po dyan na binibigay sa amin. Kaya nagtataka ako, bakit nagpadala pa mismo ang Flash Express ng ganito. Pero thank you, at least dinagdagan nyo kahit na mas madami ang binibigay ni Kuya Rider. <laughs> Ito pala yung eksena sa gilid ko, nagkakwentuhan yung tatay ko tsaka si Kerax. Habang kumakain ng cake itong tatay ko na galing pong Boracay ng birthday ng nanay ko. Hanggang ngayon, di pa rin ubos. Dayo naman tayo dito sa taas kung saan nandito ang aking pinsan. Siya po pala ang nagpapak ng order nyo bukod sa tita ko. Sobrang sipag niya kasi kita nyo naman guys, habang nagpapak siya ng order, nakikinig po siya sa kanyang online class. Sabi ko nga sa kanya, hindi ka ba nalilito? Baka magkamali ka dyan. Pero sabi niya, hindi Ate Shai, kaya Bells ko to. Bali, dina-double check lang pala niya yung items bago niya ipack kasi ang kumukuha talaga ng stocks is ang nanay ko. Flex ko lang pala itong napaka-cute naming waterproof, scratch-proof na Shairax sticker. Libre lang to guys pag umorder kayo dito sa TikTok shop. Dahil naman tayo dito sa may mga box kung saan super excited akong ipakita sa inyo ang bagong baby ko dito sa Shairax Perfume. Tada! O diba? Ano yan? Hulaan nyo kung ano yan. <laughs> Bali, ito po ay crimping machine. O diba? Pinahula ko pa pero sinagot ko lang din naman. Tapos ito pala yung kinuha ko doon sa isa pang box, ang ating bagong perfume bottle. Actually, halos same lang din naman siya doon sa dati. Ang pinagkaiba lang is medyo matangkad siya ng onte. Tsaka, alam niyo yung Ayan o, pakita ko. Yan. Kulay black na siya. Kasi yung dati natin is gold or silver, 'di ba? So, eto guys, kasi pina-customize ko na. Kulay itim yung nasa sprayer. Tapos, yung logo natin ay nakaprint na mismo sa bote. Ito pala, hinahanap ko yung sprayer. Kaya binubuksan ko tong box. Baka dito nakalagay. Pero hindi pala, takip yung nandun. Kaya magbubukas ulit tayo and tada! Ito yung hinahanap ko, guys.
Yung sa sprayer, at kung mapapansin nyo, yan, tinulungan na ako ni Kuya Kerax nyo. Grabe, nakakatuwa, napakadami.
At ito na nga, ipapakita ko na sa inyo ang pinaka-exciting part. Ito po ang ating Shairax perfume. Ganito po kadami yung 50 ml.
Sinukat na po namin yan, kaya huwag kayo mag-alala.
Papakita ko sa inyo kung paano siya i-close. Isusuot pala muna natin to sa loob ng bottle. Pagtapos natin isuot ito, ay kukunin natin yung black na, ano bang tawag dyan? Basta ganyan yung gagawin. <laughs> First time ko kasi itong gagawin, kaya syempre, kailangan ko ipakita sa inyo kung paano ba ang proseso nitong pag-crimp natin ng bottle. At ito na nga, inaayos ko siya para sakto pag push ko, eh, automatic, okay na. Kaso, since first time ko, medyo nangapa-ngapa pa ako nito. Kakailanganin pala ng force nito para lang masara yung pabango. Balang araw, makakabili rin ako ng machine talaga para talagang isang baksakan na lang. Pag ito kasi guys, tawag dito manual. Yung tipong talagang, ayan, kita nyo naman, nakakailang push na ako para lang mapantay ko siya. <laughs> Pero ayan, kita nyo naman guys, napakaganda ng outcome. Grabe, ang ganda ng kulay black. Napaka-elegant looking. Tapos eto, tinatry ko siyang ialog-alog, baka matapon. Pero hindi, grabe. Sobrang ganda pala ng ikikrimp siya. Tama yung sabi ng supplier sa akin na less worry while in transit, hindi daw ito matatapon kasi nakakrimp yung pabango.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Shairax Perfume. Kita nyo naman, grabe, napakaganda na ng bote natin.
Pero hindi ko pa i-release to guys, ha? I-announce ko na lang soon. Ganito na talaga yung marireceive nyo. Pero sa ngayon, dun muna tayo sa gold at silver. Yun lang. Maraming salamat sa panonood.